Ayan o. Mga solid followers, ang dami. Puro isang buong pamilya. Ano ba naman ito?
Kaya nga kami
Dinudurog na ako na ito mga to.
Kaya nga kami nagparating sa'yo.
<laughs> Ay, kahit ano. Sige, ganito, tulong ko na sa iyo, bossing. Kahit one twenty-five. Sige na. S R body naman yan. Saan ka lang makakuha ng ganyang presyo?
Pusang, isang tawad ko na rin ha.
Ano?
Lamay! Lamay magkalo!
Ano ba?
Kinto kinsa eh.
<laughs> Hindi ka na ba talaga makakuha sa Tagalog buhay?
Wala na nga eh. Ako nga ikita mo ay balda na. Ay, tanong ko daw na rin.
Kailan lang ba nangyari sa'yo? Taon na yun.
Mag-isang taon na. November two.
Number ko nga, ano.
Ba't ang lupit mo na? Ba't ang galing mo manawad?
Eh, sabi mo pinanonood ko. Ako nga pagka ako makatulaw. Kaya pinanonood ko muna.
<laughs> Dalawa mga bossing, oh, isang pamilya yan, oh. <laughs> Sila bossing. Boss, ganito. Kahit one twenty-five.
Ito na, bigay mo na sa amin. Takot-takot na rin naman. Sa pagmamahal namin, ikidinayo pa namin dito. Sa layo namin ito.
Oo nga, isang pamilya. <laughs>
Ayun eh.
Oh, makita mo daw makita eh.
Ha? Ha?
Followers lahat.
Ah, nanonood pala lahat, followers pala.
Oh, ipapakita pa, ipapakita pa.
Naiiyak na ako sa... <coughs> Naiiyak na ako sa tawa <coughs> ni bossing. Boss, baka may gusto lang mo lang batiin or shout out. Baka may babatiin ka lang.
Bossing, sa South Coast yung si aming kapitan sa amin sa Poctol, San Juan.
<coughs> Sino pa?
Saka yung mga barangay pulis ka, kabarangay pulis ko, sa mga B S W.
Ah, dito, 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 halika dito. Bili. <coughs>
Takas,
Ikaw, boss, baka may babatiin ka lang. Alam.
Uh, shout out sa mga taga amin dyan. Bili na kayo dito.
Yan. So, yan, mga bossing ko. Bali, natawad sila, boss, sa ating Honda Civic S R body ng one fifty. Boss, kahit mga one twenty-three.
Una, wala na naman.
Sagot na talaga yun.
Sagad na sagad na.
Gwapo ba talaga sa isa personal?
Ay, sobrang gwapo.
Ayun, dali. Sa'yo.
Yun! Nakakagaw.
<laughs> Ang bilis pa.
Kabait mo naman pala.
Hindi, sige, ano. So, yan, mga bossing, bigay na natin. Pero ah, sa tawad ni bossing, one fifty. Sige, sa'yo na. Bariyang-bariya. Walang sahod. <laughs> Sa'yo, mga bossing ko, bali binigay na natin for only one hundred fifteen thousand. Ah, para sa kanila, gagamitin pang, ano ni, saan ba gagamitin to?
Sa pag-check up, check up.
Pang check up, check up. Walang sahod.
Okay lang.
Ha?
Okay lang. Para sa'yo, boss.
Ah, so yun, mga, boss, makita ko lang unit, ah. So yun, mga bossing ko, eh, si tatay, sipag naman tatay dito. So, ito, nakursunadahan nila sa atin. Honda Civic S I R body na manual transmission, mga bossing, W plate. Ayan. Ice cold aircon, ah, maayos na maayos loob niyan, mga bossing ko, ha. Oh. Boss, baka sabihin scripted na na. Ayan na. Congrats, boss. Kaya pala, nagsama kayo na marami, ha, para walang palag sa A C. <laughs> Yaro na ka na naman sahod!
Hindi, gusto ko lang din naman makita.
Ayan. Maraming salamat sa lahat ng ayan, mga nasuporta kay A C Garage. Pati sa mga haters ko na, boss.
<laughs> Mga ulaga. Ulaga. So, ayan oh. Sold na, sold na. Maraming maraming salamat kila bossing. Congrats. So, ayun, mga bossing, paalala ko yung uh, pa-pre-raffle natin ha. Keep like and share lang. Baka isa na kayo sa mananalo eh. Nalan. Wala sahod do.
Okay lang yan.
Mal sad ka.
Oo.
Ha?
Awang-awa na ako. Wala na sahod. Awang-awa na ako sa sarili ko. Every day.
<laughs> Okay.
Wala sahod.
Okay lang yun. At least nakatulong tayo. Ah, happy ka, Nyor?
Ano naman, boss?
<laughs> Ayan na sila bossing. Ayan, nakatulong na naman si Kuya A C natin. Ayan. Sold na. Ayan o, shout out. Ayan sila bossing ko.
San Juan, Batangas.
Ah, big big shout out sa lahat ng mga tiga San Juan, Batangas. Geng geng. Ah, muna, geng geng muna, geng geng. Geng geng. <laughs> Ayan, Katapang family, big big shout out mga boss. Po.
Boss, thank you very
Aba, thank you po. Ingat po. Grabe sa pamilya. Durog si A C Garage. <laughs> Thank you, thank you.